Dito nga sa Parola Cainta, eh merong isang lugar na punong-puno ng kainan. Nagbubukas daw yung mga tindahan dito ng alas diyes ng gabi hanggang alas dos na madaling araw. At dinarayo daw to at madalas ay dinudumog pa. Karamihan pa daw ng mga nagtitinda dito eh wala pang closing time, eh sold out na agad yung mga paninda. Dahil nga po this life, eh magpo-food trip kami dito, kaya tara samahan nyo kami sa video na to, isa-share namin sa inyo. Located lang yan sa A. Rodriguez Avenue, Cainta, Rizal. Madali lang silang makita kasi along highway lang sila at tabi lang sila ng Save More Parola. At promise, kung food lover kayo, eh para sa inyo tong video na to. Kung ikaw naman daw ay taga Rizal, eh hindi mo na daw kailangan pumunta ng Divisoria at Quiapo. Eh dito, eh pwede mo nang matikman yung mga paborito nating iba't ibang klaseng street food. Masasatisfy nga kayo dahil bukod sa mga nagsasarapan nilang pagkain dito, eh sobrang affordable pa kaya napakasulit talaga. Plus, nakatulong pa tayo sa mga masisipag nating mga kapatid na vendors. Patuloy na lumalaban ng parehas at nagsusumikap sa buhay. Nakaka-proud dahil alam naman natin eh hindi naman ganun kalakihan ang kanilang mga kinikita. Saludo po sa mga kapatid nating masisipag na mga vendors. Suportahan po natin ang mga small business. Grabe guys, sa sobrang daming kakainan dito eh hindi na namin alam kung saan kami po food trip eh. <laughs> Ayun na nga guys, may naispatan ako na bago sa paningin ko. Ito ang sinigang na pares na saktong-sakto sa malamig na panahon. Sobrang trending nito at di ko pa to natitikman kaya excited na ako. Tingnan nyo naman guys, ang dami rin kumakain. Mukha ngang masarap talaga. Ay pupucheck natin yan. Maganda pa dito eh meron silang dining area dito sa may gilid. Kaya magiging komportable din ang pagkain nyo. Kaya tara, order na tayo ng sinigang na pares. Yan guys, ganito karaming serving nila dito at hindi na rin masama. Meron niyang mga gulay at saka taba ng baka at laman ng baka. Ba rin ang utak na nakaisip nito eh, no? Galing ng combination niya, may gulay tapos may baka, hindi nakakaumay. Kumbaga balance lang at healthy pa. Okay, lagyan natin ng chili oil para may konting sipa. So ayun guys, ito yung sinigang na pares nila na seventy pesos. Meron na rin kasamang kanin yan kaya goods na rin. Sige, tikman na natin yan.
Grabe guys, sabog na sabog yung lasa niya. Ang sarap, panalo. Tapos ang maganda pa dito, eh mainit pa, makikita mo na isa-serve sa'yo. Yun o, umuusok-usok po. Para sa akin nga, eh sulit yung sinigang na pares experience ko dito. Nandun yung wow factor at nagustuhan ko talaga siya. Kayo guys, natikman nyo na ba yung sinigang na pares? Comment nyo nga. Solid, ang lambot ng pagkakaluto at malasa talaga. Sobrang goods, quality. Tingnan nyo, para sa ganyang kadami at may kanin pa. Abay, solved na. Talo ko pa ba? Kumusta lasa? Okay naman. Sobrang goods. Quality. So ayun guys, kung gusto nyo pumood trip, check out nyo na dito sa Parola Cainta. Sama mo na ang buong pamilya at tropa. Sigurado ako mag enjoy kayo dahil maraming pagkain ang pwede nyo pagpilian dito. At kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Aky Cabuhat, peace out, all good. See you sa next vlog!